Ito ang diskarte. Eh, bibigay ko na tip sa inyo para malaman nyo kung alin yung may problema dito sa may control, sa input, or dito sa may amplifier. Kalasin nyo ito. Ito, yan. Ba, nakalas na yan. Ito kasi yung pinaka main input. Papunta diyan sa may preamp. Tapos, kalbitin mo ito. Ito, to. Yan. May marinig kayong ugong. Ibig sabihin, normal yung amplifier. Welcome to my vlog. Meron tayong customer dito. Ito si Sir. Galing Visayas pa, Sir, oh. Visayas sa Visayas sa Binyo. Tapos ito si Sir naman. Bagumbong. Bagungbong. Ito naman. Ace na C E five. Bali, JOSON Jupiter na version one daw, sabi ni Sir. Ang issue nito, dinala, kaya dinala dito sa akin, ang channel one or channel A is okay. Tapos yung channel B, walang audio. And then, tinis ko na. Kasi binuksan ko na nga eh. Ito, troubleshoot ko na. Eh, sabi ko lang kay Sir, sabi ko, Sir, gawa natin ng uh, content. Pumayag naman eh. Ito, may speaker na ito. Ito nakakabit. And then, tin- tinisting ko. Wala nga talaga siyang audio. Uh, dalawa lang naman posible dyan na sira. Uh, either itong master volume or uh, dito sa may amplifier. And then, input. Kaso ang input nito, parang diretso lang. Wala namang input buffer to eh. Diretso lang siya. And then, ito, pag troubleshoot ko, ito, para pakita ko sa inyo ha. Yan, on na. Isang channel na lang muna nilagyan ko kasi channel B, ang may problema, channel A is okay. Yan, para, ito ang diskarte. Eh, bibigay ko na tip sa inyo para malaman nyo kung alin yung may problema dito sa may control, sa input, or dito sa may amplifier. Kalasin nyo ito. Ito, yan. Ba, nakalas na yan. Ito kasi yung pinaka main input. Papunta diyan sa may preamp. Tapos, kalbitin mo ito. Ito, to. Yan. May marinig kayong ugong. Ibig sabihin, normal yung amplifier. Yan, oh. Yan. Dahil normal yung amplifier, ang next, next na step na gagawin nyo, punta kayo rito. Maring control or dito sa may, ah, ito, may, may mapan pa pala ito. May ah, tone control pala ito. <laughs> Nakakalimutan ko. Kaya hanap ako ng hanap ng input buffer dito. Wala pala rito sa may input buffer. Eh, may switch din naman ito ng bridge mono stereo. Eh, ginalaw ko na yung switch eh. Ganun pa rin. Kahit na naka mono siya, ganun pa rin. Wala pa rin audio yung channel two. Ah, maaaring dito sa may control. Either yung balance niya or itong master volume ng channel B. So ngayon, dahil okay dito sa may amplifier, eh, focus tayo rito sa may front panel niya. Ang problema nito, kailangan natin bak- baklasin to.
Kailangan natin baklasin itong buong front panel niya. Tapos, kung maaari siguro, palitan na natin lahat itong control nito. And then, pati yung channel A, sabay na natin para isang gawaan lang. So ngayon, stay tuned lang kayo. Babalik, babaklasin ko lang itong uh, front panel niya. Tapos mag-troubleshoot tayo rito para malaman natin kung dito talaga yung problema niya. Binaklas ko na yung front panel niya. Papala siya, hindi tanggal dito. Kaso lang, hassle, kailangan mo talaga tanggalin siya ng buo bago mo matanggal yung itong pinaka uh, tone control niya. Yun. Bali, yan, testing natin ulit. Pwede man i-troubleshoot yan kahit wala ito eh. Same procedure pa rin, kalabitin pa rin natin ito dito kung wire ang problema or uh, dito sa may tone control. Ito pa rin yung channel na ito trouble natin, channel two pa rin. Kailangan may makuha tayong signal dito. Meron, no? Ibig sabihin, okay yung kable or connector. Dito talaga yung problema. Kaso nga lang, yung chinik ko yung itong master volume, parang okay naman. <laughs> Parang okay naman. Ang mangyari nito, babaklasin natin ulit ito. Buo. Itong pinakaloob niya. Yung balance, chinik ko rin eh. Chinik ko rin yung balance, eh, parang okay naman. Kailangan talaga natin siya baklasin. Yan, yung mga volume niya is maliit. Katulad siya sa may Kevler. Alam ko, meron pa naman akong control na ganito dyan eh. Ay, babaklasin muna natin ito. And then, troubleshoot ulit. Na-troubleshoot ko na. Binaklas ko na yung... Ito, binaklas ko na yung master volume. Okay. Chinik ko na, okay. Binaklas ko yung <laughs> balance, okay rin. Ah, ito na sana, oh. Papalitan ko na sana. Oh. Kaso, buo eh. <laughs> Baka kulang lang sa init siguro ito. Kailangan lang sa init-init. And then, matagal lang din nagalaw ni sir yung kan eh. Hindi mo nagalaw yung mga control sir, no? Kaya na-stuck. Yung pinagagalaw ko lang itong bass. Kasi may function din yung bass eh. Bass, mid, uh, bass and then treble niya. May function din kasi. Kailangan mo rin siyang pihit-pihitin. Kaya, para hindi siya ma-stuck. Nung binalik ko yung control, kasi okay yung control, binalik ko yung master volume, binalik ko yung treble, ay, balance. Okay na, nagkaroon ng audio. Ito, pakinggan nyo. Ah, bali, babalik ko lang muna. Isang speaker lang si ginagamit ko ngayon. So, bali ito, na naglagay ulit ako ng dalawang speaker na para hindi tayo maglipat-lipat. Ang problema, yung input natin, isa lang. Pinutol ko kasi. Ito, pinanggamitan ako. Okay lang, ilipat lang natin mamaya. Yan, switch on. Pag nagto-troubleshoot kayo, palagihin yung gumamit ng bulb para secure yung unit. Mahirap na, pag mali ka dyan, eh, madisgrasya lalo. Imbes na maliit na yung sira, malalaki. Ngayon, ano natin. Ayan, na kanina pa yan naka-on yung cellphone natin na isa. Bali, dito yung audio natin. Dito pa rin, sa may channel two pa rin tayo nakapokus. Ngayon, sana ba?
Ito na ba yung kanya? Kung nagagalaw siya. Ito lang ha. Dito. Tama, nagka-audio, di ba? Hindi lang ganun kaganda. Teka lang, teka lang. Teka lang ha. Yan, ito. May audio na siya oh. Kaso ang problema rito, no? Dito sa may, makapere tayo. Dito sa may bass and then treble niya. Yung balance and then master volume. Chinik ko na yan eh. Binaklas ko na. Kaya may hinang oh. Yan, okay. <laughs> Bak- babaklasin natin itong bass and then treble. Sana parehas ng be. Try natin kung parehas yung control natin. six pin. six pin parehas. Mas maganda itong akin kasi may groove oh. <laughs> Kung sakaling papalit natin, mas may kwan siya, oh, may groove oh. Maramdaman mo na pumi, kwan, kumakapit. Yung stock niya, wala siyang groove. Balik tayo rito. Wala, okay. Okay lahat ng control. Binaklas ko na itong dalawa. Okay, wala siyang problema eh. May audio naman na. Ah, isa pa sa tinitingnan ko dito sa may switch talaga ng, kasi may switch siya ng kwan eh, oh. Ito, to, sana makita. Yan, bridge, parallel, and then stereo. Minsan naglo-lost contact yan, kaya nawawala-wala yung tunog niya. Ito, pakinggan nyo. Yan. Itong kwan yan, channel B, yung nawawala-wala yung tunog. Or kanina yung walang audio. Yan. Ito yung channel A niya. Magkaiba na tunog kasi ah, nakakabit yan sa may mid, and then yung isa is nakakabit sa may bass. Okay, nagkaroon na ng audio. Ibig sabihin, walang problema. <laughs> Walang problema rito sa may control. Wala, walang problema rito. Kasi chinik ko na eh. And then, hininang ko na ng todo to. Kala ko mga hinang-hinang lang. And then, sira yung control. Check ko, okay naman eh. Binaklas ko na nga yan eh. Okay pa. Balik tayo rito sa may eh, baklasin natin to. Then, bombahin na lang natin ng W D forty ito. Paring switch yan, minsan nagkaka lost contact yung switch. Kasi may simbras sa loob yan eh. Kapag hindi siya nagagalaw, katagalan, nangingitim, yung contact ng simbras, hindi siya kumakapit. Kaya minsan may audio, uh, minsan wala. Kung may audio man, minsan parang basag yung dating niya kasi nga yung corroded ay uh, kumakapit yung corroded, hindi gaano nagko-contact na maayos.
Nahirapan ako baklasin ito. <laughs> Tanggal ko yung tornilyo rito. Ang problema, ang tigas dito, tapos alanganin yung kapasitor. Ay okay naman eh, kahit na siksikan lang na W D forty. Sana ba yun? Yan. Ayun, laki naman ng butas eh. W D forty ko is ito, nakalagay dito sa may pabango. Alanganin kasi walang spray. Kaya yung hose na lang, yan, siksik na lang dyan. Kailangan nyo lang galaw-galawin ito. Opo na natin. Itong switch, yan, minsan, yan, kakwanto eh, nag-i-stuck. Hindi, minsan kapag kahit anong galaw mo, hindi talaga gumagana dahil yung corrosion sa loob, yung sembras, uh, corroded. Kaya kailangan mo siyang bumbahin ng W D forty talaga. Tapos dito, okay naman dito, wala naman problema yung mga control. Yung lang ginawa ko lang, hininang na lang. Yung iba, binambaklas kasi nga kailangan i-check. Hirap kasi check yan na nakakabit. Kailangan mo talagang baklasin. Eto, eh, yan, todo hinang na lang ito. Ayun, pandarin natin. Ulit, yeah. Tanggalin na, ipandarin natin ulit. Bago natin ibalik sa may casing niya para sigurado. Baka may pag balik natin sa casing eh, ayaw na naman. Okay, switch. And nakabalb pa rin ako. Yun pa rin, yung nakakabit pa rin is isang mid ko and then isang bass. Ito, naka-volume na lang to steady. Kasi isa, yung input natin, isa lang. Ito na yun. Wala yung isa. Sana. Baka napihit na. Yan ang sinasabi ko. Wala oh. Napihit pala. <laughs> Akala ko wala. Kaya mahirap minsan na ibabalik mo sa casing na hindi sigurado. Pagbalik mo eh, baklas ka naman. Ito napihit lang pala. Yan. Ito isang channel. Tapos ito yung isang channel. No. Okay na oh. Magkaiba lang yung tunog kasi mid yung isa. Sa ngayon, bali, babalik ko lang itong panel dito sa may, ay yung tone control sa may front panel niya. Naibalik ko na yung tone control sa may front panel. Ayan, para matapos na yung walang kwentang vlog natin. Bali ito, two twenty na, naka two twenty na. Tapos, gumawa na ako ng paraan. Kakaya sa inyo eh. <laughs> Bali, dalawang channel na yung gagamitin natin na input. Iba nga yung kulay nyo. Diskarteng technician na lang. Same pa rin, yung speaker natin is isang bass pa rin, isang mid. Tapos two twenty na tayo. Ay, naka two twenty na yan. Yung bulb natin wala na. Okay. Ito yung, ito yung channel na hindi umaandar kanina.
Medyo nakakabit. Todo natin. Try natin kung may... Ay, naka full volume na pala to. <laughs> Mahina, walang processor eh. Alam ko may volume ba to dito eh. Ah, wala. Tapos, ito yung channel two. Iba yung tunog kasi naka-bass siya. <laughs> Naka-bass yung speaker itong sa gilid na to. Yan. Mahina kasi wala pang processor eh. Tapos, walang kalabog kasi ni-off ko yung bass kasi gamit ni sir dito, pang tweeter lang. Pang tweeter lang sir, di ba?
Mid, mid.
Ay, pang mid pala. Yun, naka, kaya naka-bass, naka-mid setup ako. Yung bass. Pwede naman to, lagyan natin ng bass para malaman natin tunog niya. O, sige. Ito. Ayan o. O, di ba? Ayan, baka makapiright tayo. Ayan, back to normal na yung tunog niya. Gumagana naman lahat eh. Uh, bass, treble, and then balance niya is gumagana. Transfer volume ng A and then B is normal. Nasa good na function mode pa naman siya. Yung mic, hindi naman ginagamit. Ginagamit mo yung mic nito, sir? Hindi naman ginagamit ng mic nito eh. O, yun lang guys, yun lang naging issue niya, yung control. Ininang lang natin todo. And then dito sa may likod sa may input ng bridge, mono, and then stereo niya. Sana nakapagbigay ideya tayo ng walang kwentang vlog natin. Bali, promotion bago tayo magtapos, eh, siyempre, uh, shop natin, always on Laguna. Number forty-one, Don Julio Gregorio Street, sa Oyo Road, sa Oyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow. Hindi siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, pakita ang bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video na i-upload ko. Hindi na ako magpapasalamat sa customer kasi dito na si sir eh. <laughs> Salamat sir ah.
Recommended, recommended.
<laughs> Ayun, salamat sir ah.
Ulit kayo dito.
God bless sa atin lahat.